RUSI 125 old model. Ilang taon nang nakatambak at hindi na umaandar. Kaya ito ang ito-troubleshoot natin ngayon. History nito ay nakatambay na lang kasi hindi na ginagamit kasi may bago ng motor ang may-ari. Kaya nakatambak na lang ng ilang taon at nang naisipan na gamitin ulit at paandarin ay <clears throat> ayaw nang umandar, kaya dinala sa atin at subukan natin itong paandarin.
Sige, wag mo na nimo gilatan. Ay, labay inoon ron.
Mukhang nagtampo na ata kaya ayaw na niyang umandar. Alright, so ano bang ito-troubleshoot natin dito kapag hindi na naandar ang motor na nakatambak ng medyo matagal-tagal na? Una ay i-check natin kung syempre may gasolina ba yung ating tangke. Pagkatapos ay i-check rin natin dito sa kaniyang spark plug, sa kaniyang high tension wire, kung may kuryente ba na lalabas. Tapos dito sa kaniyang kick, i-try natin i-kick. Tapos pakiramdaman natin kung may
Compression ba?
Tapos dito sa karburador, try natin yang i-check, linisan, <clears throat> baka stuck up or barado yung kanyang mga jettings. Yan muna ang mga basic na i-troubleshoot natin kapag hindi na umandar ang motor. Gasolina, compression, at saka kuryente. Right, dito sa kanyang susian na nakarekta na siguro ito. May dalawang wire, baka ito nirekta na to kasi sira na ang kanyang susian. <clears throat> Alright, una nating i-check ay itong kanyang tension wire kung may nalabas ba na kuryente. Subukan natin itong i-kick at pakiramdaman din natin kung may compression ba. Alright, try muna nating padyakan. Kung sakaling walang kuryente na lalabas dito sa kanyang high tension wire ay pupunta tayo doon sa kanyang primary source kasi primary type ang <clears throat> motor na ito. Kasi kapag walang kuryente na lalabas dito ay ang ito-troubleshoot natin ay ang kanyang ignition system. Pero sa ngayon ay subukan muna nating padyakan kung may lalabas ba na kuryente. At pag may kuryente ito ay focus na tayo sa kanyang karburador.
Alright, so good. May lumalabas na kuryente dito sa kanyang high tension wire. Meaning, hindi na tayo pupunta doon sa kanyang ignition system. Hindi na tayo magto-troubleshoot sa kanyang ignition system. <clears throat> Dito rin sa kanyang compression, habang kinikick natin, habang pinapadyakan, ay napansin din natin na okay din naman ang kanyang compression. <clears throat> So, goods ang kuryente, goods ang compression. So, next na step natin ay itong kanyang karburador. I-check natin to kung kanyang mga jettings ba ay hindi barado kasi nga nakatambak ito na ilang taon. Tapos yung sa may manifold, check natin kung may tagas ba or may <clears throat> singaw kasi napansin natin na medyo maraming dumi dito sa labas ng kanyang karburador at parang may singaw itong manifold. Right, so check muna natin dito sa kanyang silinyador kung gumagana pa ba. Nako, ito na mga bro, hindi mapihit mga bro, nag-stack up. Baka may problema dyan. Buksan natin yan mamaya. Pero bago yan ay balik muna tayo dito sa karburador. Bubunutin muna natin itong takip at saka yung kanyang slider kung hindi ba ito nag-stack up, kasi nakatambak nga ito ng matagal, posible na nag-stack up itong kanyang slider. Bubunutin natin muna mga bro. Nako, matigas mga bro, ayaw mahugot. <clears throat> Dito nga ang problema. Yan, nag-stack up. Mamajikin na natin yan. Hindi na natin maipakita sa video kasi wala tayong tagahawak. Papakita na lang natin mamaya na paklas na at saka lilinisan natin ang kanyang loob. Ang goal muna natin dito ay mapaandar itong motor na ito kasi hindi na umaandar ng mahabang panahon. Right, so ito mga bro, barado nga yung kanyang main jet, maraming corrosion na tambak ng matagal ang kanyang gasolina dito sa kanyang chamber. Kaya ayun mga bro, napakadumi. Linisan natin yan. Tapos dito sa kanyang slider, nilinisan na natin yan mga bro. Yan, gumagana na yung kanyang slider at mapipihit na rin yung silinyador.
KRYJ Moto DIY.
Alright, ito na, ibalik na natin yung carb. Nalinisan na natin yung loob. Yung loob muna kasi ang purpose natin dito ay mapaandar lang ang itong motor. Alright, dito sa kanyang cylinder ay <clears throat> gumagana na. Napipihit na natin. Kaya pwede na nating i-test yan kung aandar na ba. Dito rin pala sa kanyang manifold, nilagyan lang natin ng gasket maker kasi may singaw nga. Tiningnan ko dyan, may singaw. Tapos yung kanyang float valve pala, nilinisan din natin. Kasi yung kanyang float valve ay nag-overflow siya mga bro. Nilinisan na natin, okay naman, nawala rin naman yung kanyang overflow. Alright, so baka goods na ito, subukan nating padyakan. You know, yun lang ang problema mga bro. Barado yung kanyang karburador, overflow, tapos may singaw yung kanyang manifold.